Pagkuha ng ng patula, nawarak ang bubong. Ano? Saan na? Ito oh. Hmm. Nawarak ang bubong oh. Haba oh. Hmm. Oh. Oh. Nawarak. Tingnan natin ito. Hmm. Mga walang ano mga anak ko eh. Hindi man lang marunong. Mga katamad. Hmm. Marvin! Marvin! Ikuha mo nga ako ng tubig na may sabon. Pag wala sabon, kahit tubig na lang. Lagay mo sa tabo. Baka lang dumikit. Kahit tubig lang. Ayun na. Huwag na, tama nito. Para hindi dumikit sa kamay. Ganyan ang pag ano, para di dumikit sa kamay. Gagamitan mo ng tubig. Hmm. Hmm. Ang bigat ko na pala. Hmm. Hmm. Ayos na. Pagkuha ko ng ano dyan oh, ng patula.